Ito?
Wala naman tayo sa sigarilyo dyan.
Santa Rosa.
Santa Rosa, Laguna.
Hoy, alin dyan sa tubig?
Nasa Santa Rosa, Laguna na kami, guys.
Ay,
Kuya, doon tayo. Doon na kaya, doon tayo. Sabi ko na rin sa kanya kanina.
Ang ganda ng ano.
Ay, parang nawala yung kasayahan namin na ngayon.
Kaya lang sobrang sakit ng tiyan.
Ah.
Sobrang sakit ng aking tiyan.
ayun yan.
Ayun.
Okay.
Ayun. Sayahan.
Mga itab lang.
Wala.
Yan, Ma'am Josa, pa-exit tayo dyan.
Uh, kaya, kaya.
Ha? Ah.
Kaya, kaya nga nagano tayo ng lambanog para hindi mo ini, hindi tapos tayo.
Ah!
Yay!
Ay, bumaba!
Pero hindi, mo.
Sino nakakaalam ng lugar na ito? Sino mga taga rito?
Pasok mo, kailangan.
Ay! Ma'am! Tinatanong daw si B J.
Ha?
Tinatanong daw.
Wala daw reply yung ano.
Ah, wala. Sige, maya. Ang sakit kasi ng tiyan ko. Biglang sumakit ang tiyan ko. Parang hindi magandang simbolo ito.
Ma'am, hindi tayo nagkamot mamaya.
<laughs> Kanina.
Mamaya tayo nagkamot na sila.
Ay! Ay! Ay!
Kanina, hinihintay kong ano, ngayon, parang gusto ng ano ah. Hindi madadala ng gamit to si Ara. <laughs> Ayan oh.
Hindi na ako. Masaya ako. Kasama kita ngayon.
Masaya din naman ako, lalo na kasama ko kayo. Lahat. Mga kapatid ko sa kanang
Si B J.
Magpapaalam na ako sa asawa ko.
balita. Kaya nga daw nga ni.
Hindi, sa kanila, sa kanila ng dalawa. Ano bang mga, ano bang masasabi mo, ma'am?
Asawa ko.
Ha?
Hindi talaga.
Ano bang masasabi mo sa mga
Hindi na.
Galit ha.
mensahe mo sa kanya?
Salamat sa pagkain, yung lunch ko nung ano.
Okay na pala.
Ang dami, hindi ko naubos. <laughs> Tagal ko bago naubos, dami.
Ikaw, B J. Ano bang, ano mo?
Salamat sa aking lunch.
Alam mo, oo, oh, pre.
Kahapon.
Ah, pwede.
Ako ba ba ako ba? Kapag mahulog ko ng ito, talaga naramdaman ko.
Di.
Hindi, ha? Hindi, inisip ko pa nga kung baka na, baka mali lang eh.
Sabi nga ni Pres Ode eh, di ba na mahulog ako, wag lang ito eh.
Hindi ka nagkamali. Hindi, hindi ka nagkamali kay Ma'am Diyosa.
Ito, ay iningatan, di ako eh.
Tuloy mo.
South Lake Village.
Kasi kayo na dalawa yan.
Ah, ang ganda.
Kayo na nakakikita, di ba? Diba? Sila ang magkaintindihan.
Kung sino naman, Ma'am Diyos yung,
Habang wala kami, mas
Ha?
kung sino man dapat mong kausapin, para ano, kausapin ko.
maganda nga, nandito tayo. Ngayon,
Hayaan natin si Chairman doon ang daan sila.
Sabi ko, para dapat mong kausapin.
Huwag kang mag-alala. Pagka-ukol daw bibigol.
Ayun, no?
Oo.
Oo naman.
Siyempre, si Mado, si Mado.
Sabi ko ko, naniniwala ko eh.
Malis ka kasi dyan, nakaharang ka eh.
<laughs> may three nga eh.
Naniniwala naman ako doon.
Si Mado, andun
May three.
Pag-ukol, bumukol talaga.
kay Ma'am Josa.
Pag para sa'yo, para sa'yo talaga. Pag hindi para sa'yo, hindi talaga mangyayari.
Hindi. Oo. Pero naniniwala ko para sa akin nga.
Ah, siyempre, think positive lang.
Ah.
Magandang paniniwala yan.
Oo. Ayaw, mabigat lang hindi maganda.
Sana nga ganun ang, sana nga ganun ang gusto ni Lord.
Oo.
Alam mo, anak ko kay Lord. Hindi mo ba alam na deboto ako ng Nazareno? Quiapo?
Ah.
Opo. Deboto talaga siya ng Nazareno.
Paras tayo, B J. Paras na, paras na.
Legit yan. Oh, legit yan.
Nato
Yearly yan.
Paras na, paras na.
January nine.
natutuwa ako na malakas ka kay Lord.
Yearly yan. Si P J. Naakyat niya yan.
Baka nga yung mga pangarap mo
Naakyat.
Hindi tayo nagkakasalubong doon ah.
magkatotoo.
Sa kabanda.
January nine ako pumupunta.
Wait, ako dyan man doon pupunta sa
Oo, pupunta siya. Kung gano'n ang mangyayari, matutulog ka lang nakalive.
Ito nung nakaraan mo. Sumasampa ako para lang meron na kaibigan ko. Ngayon, naalala kita.
Pupunta yan.
Sa January nine, ikaw na magiging kaibigan ko.
Pati ako. Hindi, hindi mo ba alam na sa live ako natutulog?
Kasi every, eh, kasi every year, every year, pupunta ako kay Nazareno. Meron akong uh, dream na na, na sana mangyari.
Oh, oh wow! <laughs>
Pero, pero, ah, pero, awa ng Lord naman.
Ano ako dyan, chairman? January hanggang mahal na araw ako dyan.
Mama, hati tayo, oh.
Awa, para naman nangyayari naman siya. Pero siyempre, pinaghihirapan ko rin naman. Ang hirap niya sumampa sa dami ng tao. Pero, ibig sabihin, ayaw ko yun.
Oh.
Nag-request ko sa kanya, mahirap.
Pag hindi kaya ng katawan mo, chairman, himatay ka.
Takot ako. Matik, totoo yan.
Turn right, the land.
Kaya katawan mo.
Ano na sumakay sa mga ano?
Tsaka hindi ka marunong.
Alam ko.
Yan.
Hindi ka marunong doon. Sasak sasakta ka pa nila.
Lady ako.
Wala naman, wala naman sa
Pupunta rito
Hindi, meron doon.
doon.
Pinapal, tinatapik yun. Tapos pag mali ang salya mo sa
Suma, pumunta ka?
Oo.
Legit?
Oo.
Sarap taniman yan, ma'am, oh. Lambot ng lupa.
Taon-taon ako niyan, mahal na araw, tsaka January.
Yan, no,
Gusto ko tumira sa ganyan.
Ay,
Yung may mga pwedeng taniman.
napakasarap pag may lupa.
yun eh.
Lalagyan ko ng mga herbal.
Pag ka nakita ko, pwede ako mapit dito, mapit
Serpentina, klabo, yung mga iniinom ko.
Iba yung alak.
Pwede ako mapit dito, nakita lang ako, pwede ako gumano.
Yung same lang naman.
Diba? Bibigay ako.
Yung klabo ko sa bahay, nasa bubong, nakalagay sa paso.
Wala ka kayo nag-ulit sa puno. Dapat ba?
Ayan, oh, ang, ang ganda ng lupa
Ano?
Ay, sir.
dito, no? Tingnan mo, ma'am, oh.
Kayo na bahala.
Ang ganda ng lupa, no?
Daan nga lang kami.
Ako, hindi ako nagsabihin na ano siya ngayon.
Ayan, oh. Kabundok-bundok.
Nasa fifty
Ma'am JOSA, nakabidyo ka.
Nakabidyo nga.
Pero bakit parang ang larawan nakikita ko, parang nagmamahal sa'yo ng tama?
Ay na, sige, nilakad kita, gago ka ha.
Mura pa.
Ma Mayos sabihin, nilakad kita.
Oo nga, may mura pa.
<laughs>
Kaya anong bahala. Pero, kailangan, oo.
Ate, kahit na mura, tulungan kita.
Oo, kailangan tulong niyo. Oo.
Ang luwag ng ano dito, oh.
Pero siyempre, kahit may tulong kayo, kung ano lang, kasi siya na finisher na eh.
Hindi nang maganda na magkakagapaw ng no?
Di ba? Yung Diyosa pa rin yan.
Opo.
Balad bay, balad bay. <laughs>
Ma'am JOSA.
Ngayon, pag tinanong ka ni Ma'am JOSA, ang sasagot mo na sa kanya, wala nang iba.
Ayan. Green, Green, Greenfield City.
Kajut lang, kajut lang.
Mendoza,
To
Sa Tagalog ka kay Ibigay na
wala
Tagaytay City.
kajut lang.
na bang magandang view?
Sa Tagalog,
Ah, ikaw, ayan ah.
Wala na?
Ayan. Ikaw, ikaw, man. To Tagaytay.
Ay!